Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay samahan nyo kami ni Anonymous at Pekto para ipagawa ang bushing ng molye ni Anonymous dito sa Pasig. Bumagsak kasi sa kanan ng tindig ni Anonymous gawa ng hindi pala magandang klase yung bushing na naikabit natin mula nung magpalit kami ng molye. Nga pala mga bossing, bago tayo magsimula ay siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo lahat sa latest jeepney videos natin. Kaya tara mga bossing, samahan nyo kami dito sa Pinagbuhatan, Pasig City sa Tarima ng Bernalisa.
Yun mga bossing, maagang maaga ngayon kasama si Pekto. Ayan oh. Ayan. Punta kami ngayon ng Pasig para pagawa yung bushing. Bagsak na sa kanan eh. Eh, supply pala yung mga nabibiling bushing sa auto supply. Kaya tinry naming dayuhin dito sa pinagbuhatan, sa pinagpapagawa ng mga baste. Kaya let's go! Yeah! Yeah! Diretso, gitna! Gitna, dito, sa dulo.
Yon, at pumwesto na si Anonymous para maipagawa na ang kanyang bushing at sinimulan ng kalasin ni Bossing ang bandang likuran ng muelye ni Anonymous para tanggalin ang bushing na dating nakakabit dito. Nga pala mga bossing, dito lang pala yan sa Pinagbuhatan, Pasig, sa tarima ng mga Bernalisa na biyaheng Pasig Quiapo. Shoutout nga pala kay Boss Otep ng Team Baste na nagrekomenda sa akin dito. Yon, nakalas na din yung unang bushing na papalitan natin ng bushing na mas maayos dahil goma lang ito na matigas mga boss.
Grabe mga boss, sira na siya kagad.
Wala ko yan eh. Hindi ko natagal yan.
Kakalagay lang. Ano, sablay.
Lingguhan lang yan.
At ayun nga mga bossing, sinimulan ng ilagay yung pamalit na bushing since medyo nakakaelib lang ng konti dahil rack and pinion ang ginagamit nilang puller para pumasok yung goma sa loob. At 1-0 mga bossing, ayan, naikabit na kagad yun nandun sa bandang itaas.
Yun yung gagamitin na goma, boss. Yan.
Ayaw niya nung kanya.
Ay na, anak.
Kalma. Palo-palo na lang na magpalo. Ganun-ganun ka pa.
Kaya naman eh, napakaiksi naman ng kanyang bike eh. Kahit sa pagbubusig, hindi niya pinakikita kung paano magbusig. Eh, kaya po.
Ang katwiran ata eh. Yun, at 2-0 na tayo mga bossing. Naikabit na rin yung pangalawang bushing na papalitan natin. Yung sa molye naman ito mga boss. So all goods na rin yan. So doon naman tayo sa kabilang side mga boss after nito. So tatabasan muna ni bossing yan bago ibalik at ikabit yung pin. Kailangan kasi boss eh saktong-sakto at fit na fit siya para magkasya at maipasok yung pin sa gitna.
May wifi na, no?
Yun mga boss, at original pa daw to, itong nakakabit na to. So tatanggalin na rin yan kasi papalitan na rin ng bago. Pero yung nasa kabila, yung nasa steady. Ayan. Yan, original pa daw kaya hindi na natin pinagalaw yan. So ang mangyayari, apat na butas lang mga boss. Ito, ito, tsaka yung nasa kabila. Tigdalawa rin. Okay. Bali, iniinitan na ni bossing yan. Bali ba sisirain na yan, no?
Papalitan, ito ito papalitan na. Wala na ito, sira na.
Pero yan, original pa. Yan.
Itong original bushing nito.
Ayun.
Basta yung kanto, may tubo.
Basta may bakal sa gitna, no? Makunat hilahin, no? Yo. Masabi masyado. Yo. Tanggal na, mga boss.
Wala na.
So, ayan. Okay pa.
So, merong maliit, may malaki na bakal. Kumbaga dalawa yan mga boss. Yung sa original.
Ano?
Walo nga, dapat na ng ige.
Ano napapalitan ng igay? Yung kanya? GabsTV to, GabsTV. Oh, namimili yan. Di ba kaya namimili? Mga guys, for today's.
Boss, mabisa ang gawaan nila rito. Quality. Let's go.
Baka sabihin ko pa yan.
Di kinakaya masabit sa amin, boss eh.
Sabihin mo ng marami.
Bossing, tapos na yung bushing na ginawa nila dito sa unit natin. Ayan, kasama ko si boss, oh. Boss, shoutout ka nga muna, boss.
Yung shoutout sa mga Pasig Quiapo dyan.
Yun, oh.
Nasa Timber na Lisa.
Yun. Okay. So, papakita ko lang sa inyo yung mga ginawa dito, mga boss. Ayan, mga boss, so all goods na to, mga boss. So, nilagyan nila is yun dito, tsaka yung nasa taas. Ayan. So, magkabila yan, apat na butas. Okay, so, hindi kamukha nito. Ang ginawa kasi nila dito, nilagyan ng bakal dito sa gitna. Para hindi siya mapiga, maigi. Ito kasi wala siyang bakal sa gitna, mga boss. Ito yung pinagpalitan. Ayan. So, dalawa yan, oh. Ito is yung mga nabibili lang sa auto supply. So, nung nagpalit kasi kami ng molye, ito yung nabili ko. Ayan. Magkano lang to? 60 pesos. Negative pala to. So, hindi pala siya tumatagal. Nasabitan lang actually, nasabitan lang to ng pasahero. Ayan, lumundo na. So, ito yung picture niya nung nasabitan.
So, ayan, all goods na to mga bossing. So sa mga gusto magpagawa, ayan, punta lang kayo dito mga boss sa may Pinagbuhatan, Pasig. I-display ko yung address nila dito sa ating screen mga bossing. Ayan, sir, saan punta? Shoutouts. <laughs> Ayan, yan, kasama si sir. Si sir, isa din sa gumagawa rito. Ayan, so bossing, si boss ang isa sa mga caretaker sir dito, no? Tama ba? <laughs> Ayan. So sir, ano yung mga services na ginagawa natin dito?
Bale, gumagawa rito ng body assemble, mga pangilalim, pampatibay, tapos bushing, kingpin,
Okay. Okay.
Palit kingpin.
lahat.
Palit kingpin.
Palit kingpin, lahat. Bushing, mga pangilalim.
Ayan. Yung mga nagpapalo ng molye, kaya rin ba?
No, kayang-kaya yan.
Ayun din. Ayun. So,
Yung mga unat ng molye, pinapalo rito, ibabalik ulit sa dati.
ayun, kaya. Ayun. So, saan pala natin sila matatagpuan dito sa Pasig?
Bale dito po yan sa may Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Landmark po niya isa Shell, sa likod mismo na siya ng Shell.
Shell, yun. Ano street to? Kaliwag?
Barangay Kaliwag, Pinagbuhatan Kaliwag Street po.
Barang Kaliwag Street. Yan, mga bossing. Ayan. So, syempre, sama rin natin si ano, si Sir. Si Sir ang owner nito, no?
Owner. Oh, yes.
Si Sir Bernie. Boss Bernie, maraming salamat dahil, ayan. So, eto sir, ano itong ginagawa natin naman to?
Ano ito? Gate.
Ah, gate. Ayan. So, nagawa rin ng gate.
Oo.
Bukod sa mga jeep. Ayan.
Gate. Gumagawa din kami yan.
Maraming salamat sa inyo, sir. Ayan. So, itong bushing natin, gaano katagal to tatagal?
Ano yan? Hanggang hindi nasisira.
<laughs>
<laughs> Hindi, matagal yan. Garantisado yan.
Ayan. Kumbaga, Batangas bushing, no?
Nagagaranti kami dyan ng 1 year.
1 year, kaya. Kahit wagwagin yung gamit.
Hindi naman kasi basta ano yan, matibay.
<laughs> Hindi, kasi sa usually kasi sa ruta namin, puro sabit, gano'n, puro punuan lagi eh. Kumbaga heavy duty siya. Ah, kakayanin naman.
Basta ano yan, yung 1 year niya, nagbibigay kami ng warranty.
Sulit na sulit na yon. Yun. So, all good. So, kumbaga tawag dyan, sir, Batangas bushing, tama ba?
Oo, Batangas Bushing.
Ayan, okay. So, hindi na kami lalayo ng Batangas, sir. Dito lang sa Pasig, no?
Dito na lang.
Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo, sir. Ayan. At bossing kayo, shoutout. Baka may mga babatiin kayo. Ayun.
<laughs>
<laughs> Ayan. So, thank you, thank you mga bossing. Ayan, boss. Maraming salamat.
Boss, picture muna tayo dito sa ano ko.
Okay, sige.
Sa
So, all goods na ang unit natin, mga bossing. So, ready to biyahe na ulit si Anonymous. Ayan, so paano? Kita kits, mga bossing. Yon mga bossing, at pauwi na kami ni Anonymous at Pekto sa aming tarima mga boss. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day 1 at all goods na rin itong bushing na ipinalit. Maraming salamat mga bossing. Boosh.